Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. And then move naman tayo ngayon sa isa pang tatanong naman si Sabina Abarido. Sabina Abarido, good evening.
Good evening, Brother Jando. At sa lahat ng mga safety. Ah, may gusto lang akong ano, i-clarify kasi may nabasa ako na uh, doon sa post na uh, sa uh, ano, sa, sa panahon daw ni Haring Herod, uh, si uh, Prophet Jacob ay isa rin siya sa ano, uh, pinatay na sa pamagitan ng beheaded. Pero may nag-comment doon na sabi niya, i, in, isa lang daw yung na-beheaded ni sa panahon na ni Haring Herod is si Prophet Isaiah lang. Sabi ng ano, ng nag-comment, nag, nag-comment. Ano po ba? Uh, yung katanungan ko po is, uh, sino po ang pumatay kay Prophet Jacob at sa at ano, paano siya namatay at anong at sinong hari sa panahon yon? Thanks po.
Ano yun? Uh, ano, ano yung tanong, te? Sino pumatay kay?
Prophet Jacob at uh, sinong hari sa panahon nun? Yun po.
Ah, teka. On. So alamin natin yung ano, yung yung uh, katanungan mo. Okay? So ito, uh, the, uh, try ko hanapin ng sagot dito ha. Uh, Who killed Prophet Jacob? Hmm. At tatanong ko lang, sa Muslim mo narinig yung ganyang kwento?
Hindi.
Ah, hindi.
Mm-mm.
Akala ko sa Muslim mo narinig. May sinasabi kasing ganito eh. Ah, uh, ilang nga, pakita ko lang sa screen ha. Maliban, ah, Brother Junre, meron kang sagot sa kanyang katanungan, Brother Junre?
Tinitingnan ko rin dito, Bro Jando, kasi ang, ang nalito ako dun sa tanong na Jacob, tapos bakit bakit napunta kay Herod? Eh, sa panahon sa panahon nila hindi pa man existido ang ang Roman Empire.
Oo nga.
No? Kung tatandaan natin si Jacob, 'di ba, inampon nga sila ni ni Saint Joseph, ni Joseph eh kasi 'di ba si Joseph naging naging gobernador ng Egypt, 'di ba? Kung titingnan natin, babalikan natin ang istorya ng twelve Sons of Jacob, si Joseph, the dreamer, naging naging ano siya, naging naging gobernador siya ng Egypt at siya nga ang dahilan kaya na-save niya ang kanyang pamilya. So sa panahon nila, walang Herod na naghahari. Kasi nandun sila nanirahan sa nanirahan sila sa Egypt.
At saka, oh,
Naalala niyo yung the seven famines and the, uh, the seven famines na panahon na uh, ang naka ang naka-interpret sa nasabing panaginip ni ng ng Pharaoh ay si si Joseph the Dreamer. Kaya naging gobernador siya at nung nangyari na, na, na nangyari na nagkaroon na yung seven famine at seven years of drought, si si, si Joseph ay isa ng ano, isa na siyang gobernador doon sa Egypt. At yun ang reason na nakuha niya ang kanyang angkan na idala niya sa sa Egypt at doon sila namalagi for five hundred years. Kaso nga lang, nung namatay na si Jacob, siyempre doon lang din namatay si Jacob sa, sa Egypt. At ang kinamatay sigurado niyan kam- kam- uh, katandaan. No? At um, si Joseph, nung namatay din siya, doon na nanatili ang, ang mga Israelita sa Ehipto hanggang sa dumating ang panahon na inalipin sila ng Egypt, saka naman dumating si Moises. So yun ang yun ang pagkakasunod na history sa Israel sa Bible. Hindi nagka nagkasalubong si Herod at si Jacob. Ang layo, ang layo ng ang layo ng era nila.
oh, at saka,
Um, sister.
Brother John Ray.
at saka meron pa.
Yes, bro Tata.
Hmm.
Ah, sige, ikaw muna, brother.
Pakibasa yung Genesis forty-nine, twenty-eight to thirty-three.
Ayun, Genesis daw dyan. Ako magbabasa?
Oh, kung forty-nine, twenty-eight to thirty-three. Yun.
forty-nine, twenty-eight to thirty-three. Ah, Genesis thirty-nine, bro, ta?
Oh, forty-nine, chapter forty-nine, twenty-eight to thirty-two.
Ah, forty-nine. twenty-eight to thirty-three. forty-nine, twenty-eight, thirty-three. So ito ang ating mababasa, sister, no? <clears throat> Ang lahat ng ito, ang labing dalawang angkan ng Israel, at ito ang sinalita ng ama nila sa kanila, at sila'y binasbasan. Bawat isa ay binasbasan ng ayon sa basbas.
Ay, Brother John Ray.
Oh, yes, bro, ta.
Sorry, uh, forty-eight lang, forty-nine.
forty-eight, twenty-eight, forty-eight, twenty-eight to, to
Chapter forty-eight.
forty-nine yung binasa ko.
Ay, sorry, forty-eight pala din.
forty-eight, ah, forty-eight, then twenty-eight to thirty-three.
Ah.
Walang twenty-eight, bro, ta. Baka siguro yun, forty-nine, tapos, hindi ba yun?
Pa, patuloy mo na.
Ah, sige, patuloy natin.
Dahil English dito eh.
forty-nine, twenty-eight to thirty-three. Ah, anong version yan binabasa mo? Magandang Balita or Genesis? Ah, or ang dating Biblia? English? Ah, sige, pagpatuloy na lang muna natin ito, basahin natin ha. Ah, bawat isa'y binasbasan na ayon sa basbas sa kanya, kani-kaniya. At kanyang ipinagbilin sa kanila at sinabi sa kanila, ako'y malalakip sa aking bayan. Ilibing ninyo ako. Baka ito nga brota.
Okay na, okay.
Oh, ilibing ninyo ako sa kasama, kasamahan ng aking mga magulang sa yungib ng nasa parang ni Efron na Hebreo. Ay, hindi ba si Abraham? Abraham yata ito, brota?
Etio.
Okay, Abraham to na istorya, brota. For sure, kay Abraham to.
Ay, sandali lang. Jacob ito ang...
Oh, alam ko to, eh, kay Abraham to, hindi kay Jacob. <laughs>
Jacob pala dito. Um, Jacob is preparing for his death. He knows he is about to die.
Anong, anong talata yan?
Chapter forty-eight. <laughs>
Ah, forty-nine thirty-three. Ito. Ito, may nakalagay dito sa forty-nine thirty-three. At nang matapos si Jacob na makapagbilin sa kanyang mga anak, ay kanyang itinaas at itinikom ang kanyang mga paa sa higaan at nalagot ang hininga, ayun, at nalakip sa kanyang bayan. Walang hero dyan. Ito pala, brota, forty-nine thirty-three, sister. Hindi siya namatay dahil sa kalupitan ni Herod, kundi namatay siya sa sa katandaan to. No? Maganda dito pagka ano, si Jacob na makapagbilin sa kanyang mga anak ay kanyang itinaas at itinikom ang kanyang mga paa sa higaan.
At nalagot ang hininga at nalakip sa kanyang bayan. Ayan, sister. Napakaganda na binigay ni Bro Tata na talata.
O, tsaka sa ano, sa sa ano rin sa ChatGPT, ganoon din sinasabi sa ChatGPT. Ito sabi sa ChatGPT, oh. Who killed Prophet Jacob and who is the king at on that time? In Islamic tradition, there isn't a narrative about Prophet Jacob, known as Prophet Prophet Yaqub in Arabic, being killed.
Islam pala.
No, there's there there isn't a narrative about Prophet Jacob being killed. According to Islamic teachings, Prophet Jacob passed away peacefully after a long life. Similarly, in Judeo-Christian tradition, there is no account of Prophet Jacob being killed. Rather, he is depicted as dying of old age.
Mm.
Oh, as for the king during Prophet Jacob's time, Islamic tradition refers to him as a righteous ruler named Dhul Kifli, which means professor of the fold. However, specific historical details about this king are limited, and his identity remains uncertain.
Mm.
In Jewish and Christian tradition, there may be different perspectives or interpretations regarding contemporary rulers during the time of Prophet Jacob, such as Pharaoh in Egypt during the story of Prophet Jacob. Yun. So wala wala hindi hindi pinatay.
Kalinaw.
Walang oh, walang record maging sa sa Islam, uh, sa according to Islamic teachings, Prophet Jacob passed away peacefully after a long life.
Muslim pala.
So walang turo na pinatay si Prophet Jacob.
Oh. At wala ring ano, sister, walang naitala sa kasaysayan na nagka, nag-abot si Jacob at si Herodes. <laughs>
<laughs>
Thank you. Oo nga kasi ano, sabi sabi doon sa ano comment na malayo like malayo daw.
Oh, malayo talaga kasi si sa panahon nila Jacob wala pang mga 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 kaharian or mga imperyo tulad ng Romans, wala pa yan. Ang ah, yung ano pala yung Egypt, no, na mga naghahari nung sa panahon nila.
Mm.
Pero Egypt lang, ang Romano kasi ang lawak, kaya nga empire ng tawag sa Romans eh. Kasi ang dami nilang nasakop, no? Wala pa, hindi pa naghahari ang Romano sa panahon na yon. Wala pang Herodes sa panahon na yon.
Oh, wala, wala talaga, Brother John Ray. Sabi ganito, did King Herod meets Prophet Jacob? There is no historical or religious account suggesting that King Herod uh, met Prophet Jacob from the Old Testament. King Herod is, a prime, is primarily known uh, for his reign in Judea during the time of Jesus Christ according to Christian tradition.
Hmm.
Prophet Jacob, on the other hand, lived much earlier in history around two thousand to one thousand five hundred B C E according to religious text.
Oh, layo na.
So malayo talaga agwat ng panahon.
Mm-mm. Layo, sister, ano yan, ah, Sariling interpretasyon na naman yan, huwag kang maniwala dyan.
<laughs>
Salamat. <laughs> Salamat, salamat. I ano, maraming salamat na ano na clarify ko yung ano mga history.
Okay, thank you sa iyo, Ate Sabina.
Thank you.
Meron ka ba ibang tanong, Ate Sabina? Wala na, yun na lang.
Ah, ah, yan lang. Thank you.
Okay, thank you sa iyo, Ate Sabina Abarido. Okay, so yun po ang sagot po ng ating kasamahan sa Punto por Punto patungkol dun sa kanyang katanungan. So, na si uh, Prophet Jacob namatay sa katandaan. So, hindi siya pinatay. At wala naman sinasabi kung wala naman binabay kung sinong hari nung panahong yon. At pinakita nga natin sa ano sa ChatGPT yung sagot ni ChatGPT, kitang-kita naman doon, no, sa kanyang kasagutan na uh, na ano siya, ano tawag doon? Na ano siya na namatay sa, sa katandaan. Okay, wala namang binabanggit ang Biblia patungkol dyan. Katunayan, o at ating balikan, o sino ang pumatay kay Prophet Jacob at sino ang hari sa panahong yon? Ayon sa mga salaysay sa Biblia at sa Quran, si Prophet Jacob, kilala rin bilang Israel, ay hindi pinatay. Siya ay namatay sa natural na paraan sa kanyang katandaan. Jacob ay ama, Jacob ay ama ng labindalawang tribo ng Israel at siya ang nagtatag ng Israel bilang isang sambayanan. Ang kwento ng kanyang buhay at pamilya ay nasa aklat ng Genesis sa Biblia. Wala rin binanggit na hari na namuno sa panahon ni Jacob dahil siya ay nabuhay noong sinaunang panahon bago pa magkaroon ng monarkiya sa Israel. Ang panahon ng mga hari sa Israel ay nagsimula lamang ilang siglo matapos ang kanyang kapanahunan sa panahong itinakda si Haring Saul bilang unang hari ng Israel, kasunod ni Haring David, Haring David at ni Haring Solomon. So yun po ang kasagutan po ng uh, si, na, sino pumatay o sino ang hari ng panahong yon. Walang pumatay, wala ring hari ang Israel ng panahong yon. So dito naman po tayo ngayon sa tanungan portion sa araw na ito.
Straight to the point. Live on the spot. On the spot.
Okay, sabi dito ni Daisy's Food Travel and Charity Channel, Father Bobby, ang, yung asawa naki, yung asawa nakita ng mga insekto. Ay, teka. Yung asawa nakita ng mga insekto na parang lisa. Yung asawa nakita ng mga insekto na parang lisa. O yung insekto nakita ng asawa na parang mga lisa. At kulay puti ni itlog sa crucifix niyang pendant at necklace. Sabi sa akin, tingnan ko. Nung buksan ko box, wala naman. Kaya sabi ko, ik- ba't ikaw lang nakakakita? Ano kaya yun, Father Bobby? Ah, ano yun? Malamang may meron siyang Something na hindi ko alam. <laughs> Siguro may psychic ability siya nakakita kung yun ay isang mga elemental elemental insects, mayroon siyang psychic ability. Pero kung wala siyang psychic ability, sabihin yun, uh, ano lang yun, uh, malikmata lang yun. Okay, ito naman tayo ngayon sa next question.
Straight to the point. Live.
Okay, ang next question, ano ba daw ang YouTube channel ni Father Bobby? Ang YouTube channel ni Father, da- Father Bobby is Bobby Kalunsad Channel. Yun po ang kanyang YouTube channel. At ito naman tayo sa pangatlo naman, Sunny Boy Batayola. Good evening, brother. Ask ko lang po, pwede ba makakumpisal ang nag-live-in? Bro, na anay Bisaya sa Deliverance Handbook? Bro, tagpila ang inyo Saint Benedict Ring ug Saint Benedictine Cross. Okay, uh, unang tanong. Pwede ba makapagkumpisal ang nag-live-in? Ang sagot, depende sa pare. Kung magpa-, kung pagkukumpisalin niya, walang absolution. Di ba naman, hindi pinakapagkumpisal. So, depende sa pare yon. Pag nakapagkumpisal, walang absolution. No? Pag hindi pinakumpisal, wala lahat. Okay? At uh, nalabay Bisaya sa Deliverance Handbook naa, pero dili pa siya official, wala pa'y wala pa'y approval. No? Tagpila ang inyo Saint Benedict ring, depende sa size. Depende. O Benedictine cross, depende ra po sa size. Na Benedictine cross dagko, na Benedictine gamay. Ang dagko murag three hundred man siguro. So, yan ha, yan ang ating mga kasagutan sa naturang katanungan. At uh, naway patuloy niyo pong abangan ang ating programa ito sa Punto por Punto, mga talakayang nangyayari, straight to the point po, abangan nyo rin po. At uh, pag ako ay nag-live ng straight to the point, naway tangkilikan po ninyo. Yun po ay naka-upload po doon sa ating YouTube channel sa Jando Alabado T V. Maraming salamat po and bye-bye.